Maraming sakit na pwedeng makuha mula sa paglusong sa tubig baha. Samot-saring impeksyon ang maaaring idulot ng maruming tubig.
Kahit sinong lumusong sa baha, either may open wounds or not, pwede silang magkaroon ng leptospirosis. Maliban doon, ang isa din naming concern ay yung mga agents na nagko-cause ng diarrhea. So, maraming uri ng mikrobyo na pwedeng mag-cause ng diarrhea. Pwede ding siyang cholera, pwedeng salmonella, yung nagko-cause ng typhoid fever. Lalo na sa mga bata tsaka matatanda, prone din sila magkaroon ng respiratory infections, yung mga ubo, sipon, and kung hindi agad maagapan, pwede siya maging pulmonya.
May mga sintomas na dapat bantayan matapos lumusong sa baha upang malaman kung posibleng nakakuha ka na ng sakit.
Later on, after two weeks, kaya kailangan alisto kapag nabawasan yung ihi, kapag mas mataas yung mga lagnat, nag-iba yung ugali ng patient, tapos yung medyo worst case scenario kapag meron ng dugo sa ihi or pa, nasa plema, kung umubo or sumusuka siya ng plema. Uh, yun yung tinatawag nating Weil syndrome.
Kapag nagpatuloy ang pagsusuka at labis na pagdumi, may pwedeng gawing first aid bago dalhin sa doktor ang pasyente.
Kuha lang kayo ng isang litro ng tubig na malinis. Tapos, anim na kutsarita ng asukal at isang kutsarita ng asin ihahalo doon. Or yung isa ko ding pinapayo kapag per glass yung iyong titimplahin, isang kutsarita ng asukal, tapos tansyahin niyo yung mga one-fourth na kutsarita ng asin. Tapos for every episode na nagsuka or nag, uh, dumumi or nagtae yung pasyente,
Kapag matamlay at hindi na makakain ang pasyente, agad ipatingin dahil baka mauwi ito sa severe dehydration o malnutrition. I-check din ang pinanggalingan ng tubig, lalo kapag kakatapos lang ng bagyo o pagbaha.
kunyari yung free-flowing water sources. Historically kasi, for example, cholera, yung isang cause ng watery diarrhea, nakukuha talaga siya sa water sources na contaminated.
Sa mga kapatid nating nakatira sa mga lugar na madalas bahain, lagi pong maging maingat at alisto.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.